Actually, um, mass testing ang aming free, free mass testing. Ang demand ng bayan muna, free mass testing, free uh, vaccination para sa lahat. Kasi concern din ng gobyerno sa totoo lang. Kung halimbawa, wala kang pera, pakiramdam mo ma- ma- may, may sinat ka, magpapatest ka, wala kang wala kang makain eh. Di ba? So sa akin, yun yung problema dito. Minsan, yung foreigners pa yung pinapa inuuna dito kaysa sa yung ating pangangailangan sa lokal. So, yeah, all this, ano eh, ang gulo ng COVID response talaga nila. Hindi mo alam. Na- na-memorize ko na yung lahat ng Q, ha? G C Q, M A C Q, barbecue, lahat ng Q alam ko na. Tsaka iniba nila. Ine, tsaka nila iniba, alert level one, two, three. Kaya nagtatanong naman ng anak ko, ano yung alert level three, anong four? Sabi ko, <laughs> ewan ko. Kung kailan ko naman, kung kumbaga eh, kung kailan ako natutong sayaw ng swing, tsaka sila nagpag-uso ng El Bimbo. Kaya hindi, kaya bago na naman. Mag-aaral na naman ako nito, di ba?
Kaya, kaya sobrang sobrang nagkakaroon ng kalituhan ng ibang uh, tao.
Kaya, lito, lito talaga.
Mm.
Oo, kaya, anyway, palpak yang mga ganong mga rules nila na hindi mo maintindihan. Kaya sana ang gobyerno, wag na ibigay sa mga general. Yung I A T F, wag na yung mga general.
Hmm.
Walang alam yan. Abu Sayyaf nga lang, di nila mahuli-huli. Ilang dekada na eh. COVID pa kaya. <laughs> Di ba? Bigay na yan sa mga... Ma, na, this is an emergency health crisis. This is not a peace and order issue. Problem lang kay President Duterte, lahat ng problema, tinitreat niya na peace and order issue. Ang solusyon niya lagi, kulong mo yan, hulihin mo yan, patayin mo yan. Hindi ganoon ang COVID. Hindi ganoon ang isang emergency health crisis. Dapat health experts ang maghahawak nito.